Sige na ni. Hindi na. Hindi na gad. Tagalog ah, Tagalog words.
Gadanay.
Pan. Hayop na liwat. Uri ng hayop na nagtatapos sa N.
Ano?
Uri ng hayop na nagtatapos sa N. Maduha la. Dalawa lang.
Dalawa lang na, kuan?
Uri ng hayop na nagtatapos sa N.
Uri ng hayop.
Oo. Nagtatapos sa N. Sige. Mga one minute. One minute, ha. Dalawang hayop na nagtatapos sa letrang N.
Nagtatapos sa letrang N.
Oo.
Tagalog?
Oo, Tagalog.
Tagalog. Ibon.
Ibon. Uri ng hayop, ha. Ibon.
Kay damo it klase it ibon.
Ay, kay basta uri ng hayop. Hindi nga pangalan ng hayop.
Kay it ibon, uri naman tiya.
Oo, usa. Isa pa. Ibon.
Ibon.
Natatapos na.
Ko, ano? <laughs> Yeah. Hindi, sa amo na liwat kita hin.
<laughs>
Ibon.
thirty.
Ah, ano pa?
thirty-eight.
Uri ng hayop.
thirty-seven.
Ibon.
thirty-six.
<laughs>
thirty-five.
Chicken.
<laughs> English.
<laughs>
thirty-four. thirty-three. May one hundred ka.
Bayaw. Kabayo.
<laughs> thirty-two, thirty-one.
Kalabaw.
thirty.
<laughs>
Uri ng hayop na nagtatapos sa N. Oh, may na. May, ka- may isa ka na.
Isda.
Ibon. Mm. twenty. nineteen. eighteen.
<laughs>
<laughs> seventeen.
Kay, waray naman, di ba?
May sixteen. fifteen. <laughs> fourteen. thirteen. <laughs>
<laughs> Eh, ibon.
Ten. Nine. Eight.
Ah,
Seven.
oh, tayo pa nga iba. Ano, eh, chicken nga ni.
Six. Kay Tagalog.
Aray.
Five. Four. Three.
Aray. Pating.
N one N. Ting.
Eh, ano man daw na?
Uh, Waray na. Tapos ka na.
Aray, na pa. Aray.
Tapos na. Waray na.
Ano, may ora pa eh. Ano, ay,
Adaira. So, ang hayop na nagtatapos sa litrang N.